Sa lahat ng pelikula ko, ito yung talagang sabi ko, kaya ko ba to?
May mga eksenang hindi natin makakalimutan sa pelikula. Minsan may mga pangyayari din sa likod ng kamera, mga sandaling hindi sinasadya, mga bagay na hindi maipaliwanag at minsan hindi na muling nangyayari. Isa nga sa mga pinakatanyag at misteryosong pangyayaring ito sa showbiz ay naranasan ng isang aktres na kilala sa galing, emosyon at sa mga trahedyang tila sinusundan siya hanggang sa labas ng pelikula. Sa videong ito pag-uusapan natin ang karanasan ni Miss Claudine Baretto sa isang eksena na hanggang ngayon ay pinagdedebatehan kung totoo nga ba o parte lang ng pelikula. At kung ito man ay totoo, sino o ano ang nagparamdam. Mga kaibigan, noong 2005, isa sa mga inaabangang pelikula ng Star Cinema ay ang pinamagatang Nasaan Ka Man na ginanap sa malamig na lungsod ng Baguio. Ito ay pinangunahan ni Direk Cholo Laurel at pinagbidahan naman ni Claudine Baretto, Jericho Rosales at Diether Ocampo. Yung pelikula ay isang psychological drama na punong-puno ng twist at mga lihim na matagal nang inilibing sa isang lumang bahay. Sa simula, normal lang ang lahat. Production call sa madaling araw, rehearsals, blocking, pero habang tumatagal ang ginagawa nilang shooting dun sa lumang ancestral house, ay unti-unti ring napapansin ng mga tao na parang may nangyayaring kakaiba. May malakas na hangin kahit nakasara ang mga bintana, may mga eksenang biglang nagkakaroon ng interference sa camera, may mga tunog na parang yapak kahit wala namang ibang tao.
At isang araw nga, habang ginagawa ang isa sa mga pinakamahirap na eksena, isang kakaibang bagay ang nangyari. Habang nagmomonolog si Claudine, may napansin yung cameraman. Isang hibla ng kanyang buhok ang unti-unting umangat. Ayon sa kanila, nung mga oras daw na yun ay walang nakabukas na electric fan, walang nakabukas na bintana, walang gumagalaw sa paligid pero makikitang yung buhok niya ay parang hinihila ng kung sino man. Ayon sa mga kwento noon, hindi raw edited yung eksena. Hindi na rin nila tinanggal, bagkus sinama na lang nila ito dun sa final cut. Base rin sa ilang post online, yung ibang crew dun sa production ay hindi na raw bumalik sa set kinabukasan. May mga nagsasabing dahil lang daw sa static kung bakit ito tumayo. Pero ang sinasabi naman ng iba ay meron daw talagang hiwaga sa bahay na yun at ilang beses na rin daw may nangyaring hindi maipaliwanag sa kanilang set. Mga kaibigan, yung bahay na ginamit sa pelikula ay isang tunay na ancestral home sa Baguio. Ayon sa mga lokal, dati raw itong pagmamay-ari ng isang prominenteng pamilya dun sa Baguio na hindi ko napapangalanan pa kung sino. Base sa ilang kwento, isa raw sa mga anak ng may-ari ang namatay sa loob mismo ng kwarto kung saan kinunan ang mismong eksena na ito. Walang records na magpapatunay kung totoo nga ba ang bagay na to, pero maraming residente sa paligid ang nagsasabing may mga gabi raw na may naririnig silang iyak mula sa loob ng bahay at nung mga panahong kinukunan yung pelikula, madalas daw makita ng mga kapitbahay na nagpapatay sindi yung mga ilaw kahit nasarado na yung buong compound. Yung eksena kung saan umangat ang buhok ni Claudine ay kinunan sa mismong kwartong iyon, isang lumang kwarto na may antigong salamin, mabigat na kortina at kisameng gawa sa kahoy. Sa bawat frame tila parang nararamdaman mo ang lamig ng hangin kahit na wala namang nakabukas na pinto. Hindi ito opisyal na kinumpirma ng production, walang public statement, pero sa mga sumunod na taon, lumabas ang mga artikulo, listahan at iba't ibang post online na nagsasabing isa ito sa mga real supernatural moments sa Philippine cinema. Matatagpuan ito sa isang article na pinost ng Philstar noong 2020 na pinamagatang 6 Scary Movies with Real Life Encounters.
May nakikita po kasi ako at nararamdaman na hindi nakikita ng karaniwang tao, tulad po ng mga ligaw na kaluluwang nasa.
Ngayon, lagi kong sinasabi sa inyo na sa bawat hiwaga, laging may kakambal na teorya. At sa pagkakataong to, tatlong teorya ang nabuo upang maipaliwanag yung pangyayari.
Ang unang teorya ay ibabase natin sa logic. Sa malamig na klima ng Baguio, madaling magkaroon ng tinatawag na static electricity. Maaaring dun sa pagitan ng buhok at damit ni Claudine, lalo na kung synthetic yung tela o may mga lighting equipment na nag-iinit, posible na ang pag-angat ng kanyang buhok ay resulta lamang ng static charge, isang simpleng energy build-up na kayang magpalutang ng ilang hibla ng ating mga buhok. Sa teoryang ito, walang multo, walang kababalaghan, walang hiwaga, bagkus ito ay nakabase lamang sa siyensya. Ang tanong, kung ganun lang kasimple, bakit kaya nanindig ang balahibo ng mga crew? Ayon naman sa ilang teorya ay pwede rin daw na parte lamang ito ng production effect o camera trick. Posibleng sinadya nila itong gawin nang sa ganun ay mapag-usapan palalo at magkaroon sila ng mas marami pang manonood. Kung iisipin ay pwede nga naman na ito ang ginawa nila dahil alam naman natin na ang mga Pilipino ay mahilig sa kababalaghan na konting mga pangyayari lang kagaya nito ay agad na nakakakuha ng atensyon. Sinasabi pa ng ilan na baka raw may ginamit silang invisible thread upang mapagalaw yung buhok ng aktres dahil alam naman ng ilang mga filmmaker na may mga eksenang nilalagyan ng hairline wires o wind effects nang sa ganun ay magmukhang parang may presensya lalo yung eksena. Ang mahiwagang tanong muli, kung ganito nga ang nangyari ay bakit walang nagsabing scripted ang bagay na to? Ayon sa ilang post sa internet patungkol dito, may mga nakarinig pa daw sa mismong set na sinabi ng direktor na wag ikat yung eksena at ituloy lamang yung pagkuha dun sa scene. Hindi malinaw kung totoo, pero ito ang kumakalat sa ilang mga blog posts sa iba't ibang platform. Pangatlo at panghuling teorya mga kaibigan, syempre hindi mawawala ang espiritual na pananaw, kababalaghan, supernatural o hiwaga. Ang teoryang ito rin ang pinaniniwalaan ng karamihan na yung pag-angat nga daw ng buhok ni Claudine ay hindi lang basta gumalaw kundi ito ay may presensya o sa madaling salita merong nakisabay sa kanila sa eksenang yun. Isang miyembro daw ng production ang nagsabing bago mangyari yung insidente ay nakaamoy sila ng isang apoy na parang apoy na galing sa isang kandila. At ilang segundo lamang matapos nun, bigla na lang umangat yung buhok ng aktres. Sa ilang mga bansa sa Europa noong 16th century, merong isang nilalang na tinatawag na poltergeist.
Ito ay isang uri ng demonyo o masamang espiritu na pinaniniwalaang mas nauna pang nanirahan dito sa mundo kesa sa ating mga tao. Ayon sa mga lumang kwento, ang mga poltergeist lamang ang may kakayahang magpagalaw ng gamit at manakit ng tao ng pisikal. Ngayon, kung titignan natin yung eksena ni Claudine at ibabase natin sa paniniwalang to, ay posible na may naninirahang poltergeist dun sa bahay kung saan nila kinunan yung eksena. Kaya naman kung meron kayong mga karanasan sa inyong tahanan katulad nito na bigla-bigla na lang gumagalaw yung mga gamit o di kaya naman ay nawawalan kayo ng mga bagay sa inyong kwarto, ay baka merong nakatirang poltergeist sa bahay nyo. Sa gitna ng mga teoryang to, mga kaibigan, isang pangalan ang hindi maiwasang banggitin. Ang pangalan ng yumaong aktor na si Rico Yan.
You want to believe in?
Love pa rin. Ako love. Ewan ko, ikaw.
Forever.
3 taon bago ang pelikulang to, pumanaw si Rico, ang dating kasintahan ni Claudine. Isang biglaang pagpanaw na yumanig sa buong industriya ng showbiz at pati na rin sa buong Pilipinas.
Holy Week vacation.
Saan ba yung pupuntahan natin?
Puerto Princesa, most likely island hopping, Honda Bay, and siguro we might stay for a while in Dos Palmas.
Para sa maraming fans, hindi lang siya isang aktor kundi siya ay isang simbolo ng kabataan at pag-ibig. Kaya naman nang kumalat ang kwento ng buhok ni Claudine na biglang umangat, marami ang nagtanong, siya kaya yun? Si Rico? May mga nagsasabing baka raw yun ang paraan ng kanyang espiritu para magparamdam hindi bilang pananakot, kundi bilang paalala na kahit wala na siya, ay nandoon pa rin siya sa tabi ng babaeng minsan niyang minahal. Pero para sa mga eskeptiko, ito ay isang paraan lang ng puso para humanap ng kahulugan sa isang bagay na hindi maipaliwanag. Matapos kumalat ang balita tungkol sa kakaibang eksenang yun, marami ang nagtaka kung bakit walang naging opisyal na pahayag ang Star Cinema o ang direktor mismo. Nagmistulang tahimik ang lahat na para bang meron silang iniiwasang pag-usapan. Ang mga ganitong reaksyon ay karaniwan sa industriya dahil maraming production ang mas pinipiling manahimik kapag may nangyayaring kababalaghan sa kanilang set, hindi dahil sa takot, kundi para hindi na lang ito pag-usapan. Pagkalipas ng ilang taon, nagsimulang lumabas sa mga interview si Claudine. Madalas tinatanong siya tungkol sa mga trahedya ng kanyang buhay, ang pagkawala ni Rico, ang mga away sa pamilya, at ang mga pelikulang nagmarka sa kanyang karera. Pero minsan, sa mga ganitong usapan may lumalabas na pahiwatig.
Sa isa sa panayam, sinabi ni Claudine na sa mga pelikulang ginagawa niya madalas daw siyang nakakaramdam ng bigat sa paligid kapag ang tema ay may kinalaman sa kamatayan o trahedya. At doon, mas lalong lumakas ang paniniwala ng mga fans na ang nangyaring insidente sa Nasaan Ka Man ay hindi aksidente kundi isang palatandaan. Kung pagbabatayan natin ang panahon, 3 taon ang pagitan ng pagkamatay ni Rico Yan at ng paggawa ng Nasaan Ka Man, pero ang script ng pelikula tungkol sa pagkawala, konsensya at mga multo ng nakaraan na tila parang napakalapit sa totoong pinagdadaanan ni Claudine noong mga panahong yun. Kapag yung aktor ay masyadong nagiging emosyonal, ay mas lalong nagiging bukas ito sa ibang dimensyon. Ang sakit, galit at lungkot, lahat ng yun ay enerhiya. At kapag nagkataon na may espiritong nakapaligid, katulad na lamang ng poltergeist o iba pang kaluluwa, mas madali silang lumapit at ma-attract. Kung titignan natin sa mahiwagang pananaw, baka yun nga ang nangyari. Lumipas ang maraming taon at sa ilang panayam noong 2010, tila mas kampante na si Claudine Baretto sa mga ganitong usapan. Pero minsan may mga slip of the tongue, mga salitang parang simpleng sagot pero ito ay may laman. Gaya nga ng sabi ko kanina mga kaibigan, hindi ito ang unang beses na may kababalaghan sa set ng pelikula sa Pilipinas. Noong 2004 sa pelikulang Feng Shui ni Kris Aquino, sinabi ng ilang crew dun sa production na may narinig daw silang boses ng babae habang wala namang ginagawang eksena. Sa Spirit Warriors naman noong taong 2000, biglang nawalan ng kuryente ang buong lokasyon nang masyadong naging maingay ang mga tao dun sa set. Isa sa mga laging binabanggit ng mga veterano sa industriya, kapag gumagawa ka ng pelikula tungkol sa mga kaluluwa at kababalaghan, wag na wag mong kakalimutang magdasal. At sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, kakaunti lamang ang mga eksenang tulad ng kay Claudine kung saan ang hangin mismo ang tila ba naging mensahero ng isang hindi nakikitang presensya. Ang tanong, ano nga ba talaga ang totoo? Static, hangin, o isang mensaheng dinala ng isang kaluluwang matagal nang naghihintay marinig muli? Ang mahiwagang tanong, kapag muli ba nating binuksan ang pinto ng lumang bahay na yon sa Baguio, may maririnig pa rin kaya tayong bulong at may hibla pa kaya uli ng buhok ang tataas? Para sa mga hindi pa nakanood ng palabas, ay available ito online at pwede nyo itong mapanood sa YouTube at iba pang streaming websites at kayo na mismo ang manghusga kung ano nga ba talaga ang nagpagalaw sa buhok ni Claudine base sa makikita nyong natural na reaksyon nung aktres. Ano na pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.